Ang bilis maglakad na.
Tara na, gago na. Ay, oo nga no, tawid na.
Ayos kayo, boys.
Tawid na tayo, men. Di umabot.
Takbuhin natin yan.
Sama natin si Bay, men. Bibili siya ng kanyang malupit na cellphone. Let's go!
Oh, takbo tayo. Wala naman eh.
Huwag, bawal yan. May camera dyan, oh.
Sabi pulis, putang ina mo.
Ay, sama ta?
Kuya pala to eh. Sama ko sa inyo.
Oo, oh, sama ka na.
Mm.
Yung mga gusto kong mga pormahan, mga world class talaga itong kaibigan natin to eh.
Ano, bossing?
Oo nga.
Tayo doon sa La Rambla. Siyempre, sunod tayo sa traffic light.
Kaya dito, kaya dapat
Oo, sama ka. Pero huwag ka magtatagal, magtatagal doon.
Hindi ako hindi ako nagla.
Tayo, ano, four thirty on board. Ah, kapag bigla kang ano, maiwan ka dito.
Tayo. Tatawid na tayo. Antayin natin tumawid.
Gusto mo lang tayo dun sa medyo ma.
Alright, tawid na tayo, man. Stop na sila eh. Yan na, let's go. Tayo.
Pre, kung manalo kong luto talaga, bibili ko talaga eh.
Ay, ang ganda dito. Barcelona.
B M W.
Barcelona tayo ngayon, man.
Meron na yan.
Yun tayo. Tayo ngayon, man. La Rambla, Barcelona. Ginagawa ngayon dito eh, kaya maraming nire-rehabilitate din dito. Mga ano. Pero okay naman. Medyo marami pa rin tao ngayon, no?
Anak mo na lang, oh.
Sama natin si Bay, bibili sa cellphone niya.
Siya siya magbubuking.
Pakaangas. Tayo, man.
Nagagalit yun, nagagalit kami na, nakaupo kami.
Hulugan. Oh, kailangan hulugan mo siya eh.
Kaya vlog ka, kuya. Kaya vlog ka.
Ay, vlog. Puta yung mga vlogger pare. Nakakita mo mga vlogger.
Vlog ka, vlog ka.
Yung mga vlogger kuya. Vlogger kayo kuya?
King Kong T V, kuya. King Kong T V.
<laughs> King Kong T V pala. King Kong T V ito.
Team Kabugok.
Team Kabugok. Bakit ang dami na, ang dami, ang dami ng vloggers dito.
Sir Maybe. Sir Maybe.
Uh, Sir, Sir Maybe. Sir Maybe. Ikaw ba yung Sir Maybe? <laughs> Okay, man. Ay, sorry.
Kami yung ano, kami yung vlogger na hindi kumikita.
Oh, <laughs> okay, <laughs> bakit?
Vlog lang.
Oh, vlog lang. Wala namang masama eh. Vlog lang tayo. Ayan, oh. Kaya pang ano. Maganda sana dito kapag lahat na na-develop na nila. Marami kasing nire-rehabilitate ngayon dito.
Hindi, ano kasi yan eh.
<laughs> Oh, D P W H na, D P W H.
Flood control yan sa D P W H. Tuloy kasi sa Pilipinas dito, pinagpatuloy nila.
D P W H, pare.
Kaya pala wala ng budget.
Yung budget nito, ayan, ayan, D P W H na. Ganda dito, oh. Ang daming tao. Diba? Oh, tara na, bisa natin. Let's go. Kasama natin mga tropa, bibili sila. Ako alalay lang ako nila eh. Ako alalay nito ni Boss ah. Boss Eli, Eli Saldi.
Ako pa naging Busabos.
Ito tayo, man. Napakagandang street na Barcelona. Yung mga street nito, mga shop na yan dyan, oh. Diyan, marami dyan. Tayo, man. Walk trip.
Layo ka pa, ang tagal layo mo.
Walk trip, man. Down to one year.
Doon sa Tenerife, marami ka mabibili doon, mura.
Maganda kasi. Maganda kasi yung nakita ko sana.
Asa ba, pre?
Doon pa. Relax ka lang.
Hindi ko yung
Ito. Green na, man. Let's go. Tayo, punta tayo mall. Sama si Bay. Bay Eli in the house. Ay, sa mall dito. El Corte. Doon sa taas. Deck seven. Dito. Punta tayo.
Ay, sorry. Bay, ano ba? Nakapili ka ng cellphone mo? Anong napupusuan mo dyan sa mga yan? Anong napupusuan mo sa mga cellphone na yan? Tagal mamili ni Bay ah. Ang dami kasi pagpipilian eh. Dapat yung doon lang tayo sa tag-iisang piraso pumunta eh. <laughs> Sa kabila, sa kabila. Ayaw mo sa kabila. Tingnan mo sa kabila. Meron pa dyan. Yan, marami.
Wala naman ibang mapilian doon.
Ito, ninety-nine na nga lang oh. Kung titipid ka oh. Oppo. Oh. Ayaw mo yan. ninety-nine na lang.
Laki kasi.
Hola, ¿necesitan ayuda?
Kung maliit. Ah, English?
Do you help?
English ko.
Ah, uh, we just uh, looking first for this, uh, see like the less price only. Ito, Motorola yan eh.
Motorola to?
Oh, Motorola yan.
Motorola nga pala. Ito.
Ayan ang mga ano. Meron pa dito mga dito pe oh. Ito maganda ba yung fifty-nine lang oh. Oh. Tapos sulit ka na dyan. Ito thirty-four lang oh. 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 Mga dito pe, gusto mong fold? Yan, fold dyan. Ito yung mga fold na mahal. Oh, fold na mahal. Oh. Mahal yan. Yan oh, Z fold dyan oh. Oh, angas oh. Angas. Oh, pipili muna si Bay, man. Ganda rin na ito oh. two one. Oh. Ano ba eh? Bibilangan kita. Kailangan ten seconds lang makapili ka na. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ayun na. Ayun na. Final answer ka na.
Ano ba maganda?
Putik na yung <laughs> pinili. Pinaka, pinakamura yung pinili. Ayop yun. Ang dami naman pera. Hindi ko malaman kung bakit ano.
Hindi kasi kung ano na pang ano ko lang kay Inday eh.
Pang chat mo lang. Baka mamaya kasi, mabagal kasi sa internet yun.
Oo, pag-chat.
Ito, seventy-nine, no? Oh. Kaya lang mabagal yan. Madam, this one, can we take? Oppo, Oppo.
Este, two hundred fifty-six and eight dirham.
Yeah.
This, this one, this one.
You price this?
One, one?
The price is one hundred. Yeah, one please. Thank you. Gracias. Lapit ka na dun. Dito, mababayad na tayo. Hindi, pipili pa yan dito. Dito kukuha yan eh, sa ilalim.
Okay na kaya yun?
This is with, comes with the, with case or what else with comes? Comes uh, no case, no.
No. No case.
Ah, it's alright.
Aquí tampoco.
We have to buy it, no?
Fuera, en la casa de las carcasas.
There?
Uh-huh.
Okay, gracias. Wala daw ano, case. Walang ganito. Bibili ka. seven G's, ganun.
Okay lang muna yan.
Okay lang? <laughs> Nagdadalawang isip si Boy, oh. Tangina, pogi mo dito, Boy, oh. Artistang artistang datingan mo.
White or blue?
White or blue? Which one?
White?
White?
Black.
Walang black eh. White nga lang, pati blue.
Ano maganda?
Pero es black blue.
Blue.
Black blue. Come here.
Black blue.
Black. Black.
Black blue.
Perdón. Black blue. The color is
Oh, black blue.
Yeah, black, blue, okay.
black blue.
Black blue. Black blue. Isa, enough, enough. Is one.
Masasangla ba yan?
Gago.
Okay.
Sasanla. Babato sa sanla sa'yo, isang libo.
So, sa libo?
Magkano lang naman yan eh. Convert mo, anim na libo.
Okay, one hundred, hundred nine, limang libo yan.
Oh, anim na libo lang. Oh.
one hundred twenty-eight and four, no charger, um, A cinco X model, ¿vale?
No charger. Hmm.
Walang charger yan?
Wala.
Come here.
Lahat na ngayon ng ano, walang ganyan. Mga cellphone ngayon, wala na mga charger.
Walang, lib walang libreng charger?
<laughs> Nagagalit. Ba't mo nagagalit ka sa akin? Sila nagtitinda. Sila kausapin mo.
May charge yan.
Charger! Wala, wala lang charger, pero pwede mo i-charge.
Charger ng Jabber mo, pwede yan.
Oo.
Charger ng Jabber.
Ito nga, walang charger eh. Di ba pag bumili ka ngayon cellphone, wala na?
Sa iba meron. Sa iPhone lang wala.
Wala. Ba, ano, babayaran mo hindi?
Ano ba yan? Ano ba to?
Maganda yan. Bakit, Brad? Ano bang problema? Bakit ayaw mo ba niyan? Ayaw mo ba? At ayaw mo niyan?
Pa pangit eh.
Pangit? Ang arte mo?
Okay na, nakabili na kami.
Ayan, nag, uh, makabili na si Bay. Yan.
Five pa na yun.
Thank you.
Pero maganda siguro to, pre, no?
Maganda yan. Kung ayaw mo, bigyan mo sa akin.
Maganda, no?
Oh, tara na. Makabili na si Bay, man. Paalam na tayo. Paalam na kayo.
Bye-bye. Pila tayo sa ano, pre?
Labas na kami. Labas na kami. Ayan si tropa.
Bye.
Makabili na. Wala na. Ibulsa mo na yan. Okay na yan. Sa baba pa yan. Sa baba pa yung ano. Pila. Oh. Alright, man. Labas na kami. Yun lang.
Hindi, kasi pang ano ko lang kay Inday eh.
Peace. Ha? Barcelona, man. Oh, peace.
Pucha que sos divertido. Lufa, vos sos un caso perdido. Tu vieja dice que sos un bandido porque te vieron la otra noche en el parque japonés. Garufa, es marrana y te llaman lo garufa por lo bacán que habrá hecho suceso con un botán
Down the one, yeah.
Ang bus nila.
durante la semana.
Hmm.
Te encarga la puro, el sábado a la noche te encarga la polaca, el cuello duro y te venís pa'l centro. Te vencedor, Garufa, pucha que sos divertido.
Bus nila, dalawa, oh. Barcelona, man.
Garufa, vos sos un caso.
Okay, my friend.
Okay, thank you. Gracias, hermano.
Pinon mo ba?